Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga noon si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat binabantayan din at gusto makibanding ni Kuya Roel sa dalaga na si Miss Reychelle. May online class naman noon si Miss Reychelle at kitang-kita natin na iniingatan talaga niya at nagagamit na niya ang binigay sa kanya ng kanyang fan noong birthday niya na laptop. Grabe at napaka-useful nga nito para sa online class ni Miss Reychelle. Nagbabasa rin sila ng mga comments noon at nakikipag-bonding din sa kanilang mga fans. Si Miss Reychelle naman ay tawang-tawa na naman sa mga bashers sapagkat sinasabi na huwag daw siyang dumikit kay Kuya Roel. Kaya naman inaasar ni Miss Reychelle ang mga bashers at mas lalo pa nga siyang dumidikit kay Kuya Roel nang sa ganon ay mas stress daw talaga ang kanilang mga bashers at tinatawanan lamang ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang mga ito. Hindi na sila nagpapaapekto.
Po nitong live. <laughs> Saan niyo po?
Magagalit daw. <laughs>
Ga!
Di, yung gawin natin ano.
Sumusobra ka na ha?
Gawin natin ano. Eh, grabe go.
Ga, magtarong ba?
<laughs> Mag-asawa ka na. Mag-asawa ka na. <laughs> Ayaw niya mag-aral.
Ayoko na po hindi na po ako mag-aasawa.
Mag-aral ka na lang. Habang buhay.
Gusto ko na lang po maging matandang dalaga.
Uy, grabe ka. <laughs>
Ayoko na po mag-asawa. I'm okay.
Kaya pala matalino. Kasi may ano po siya dito. Anong tawag din sa inyo?
Beto nga yan.
Ano to nga? Anong tawag sa inyo?
Kulangot.
Tungay. Anong tawag sa mga ganito ga? Yung ganito, may itim. Tuldok. Ano yung tawag sa inyo sa Tagalog?
Kulangot.
Hindi, yung totoo ba go? <laughs> Ay, ganyan ah. Lingin na, lingin.
Ay, nunal! <laughs> Grabe ka mangga. <laughs> Ayan.
Ga!
Yung sipon mo.
Ayoko na!
Nagtatampo na po siya mga kalingap. May dimple. Di po dimple, nunal po. May nunal po siya sa ulo.
Ga man, ayaw ko na naman.
Kaya pala.
Magtarong na.
Kaya pala ano.
Ga!
<laughs>
Ano, nagla-live? Nagkukutuhan?
Ala, ala, ala. Hmm? <laughs>
Hindi pa ako nagpapa-spoil. Don't spoil me.
Hmm? <laughs> Ano yun?
Spoiled. Spoiled daw.
Hindi man po. Sad na po silang yun. Tingnan mo.
<laughs> Sino po pikon?
Tingnan mo.
Di po ako pikon na.
Hindi po siya pikon.
Pikon po ako, nag-end up po ako ng live.
Oo.
Hindi po ako pikon. Huwag po kayong ganyan. Happy lang po dapat. Hindi naman po ako sensitive na tao. Sensitive po. <laughs> Sensitive. You can without end. Sensitive po.
Mapunta pa kami sa birthday.
Okay, thank you so much po. Ayun, tapos na po natin ang ating fine dining dialogue.
Bakit ba? <laughs> Humanda ka pagkatapos ng live. Ayun o.
Yes.
Lolo. Oo, no. Talagang pikon siya.
Wait mo ako, ga.
Oo. Ayun o. Napikon siya. Tingnan nyo.
Wait mo ako, ga. Shoutout kay Ma'am Donna Zaratar. Shoutout po, Ma'am Donna.
Bernard Ibanez, shout out po.
May basher nga na nagsabi na sige dumikit ka pa. Kaya tawang-tawa naman si Miss Reychelle at mas nilambing niya pa si Kuya Roel at mas dumikit pa siya kay Kuya Roel. Grabe at tawang-tawa nga ang dalawa sa kanilang mga bashers, lalo na si Miss Reychelle. Kapansin-pansin din ang sobrang pagiging close at pagiging clingy ni Miss Reychelle kay Kuya Roel nung araw na yon.
Pagkatapos naman nun ay parang nagtampuhan ng dalawa ng pabiro. Inaasar din ni Kuya Roel si Miss Reychelle na pikon daw siya. Kaya pinatunayan naman ni Miss Reychelle na hindi siya pikon. Kaya niyayakap-yakap niya si Kuya Roel. Grabe't ibang level na talaga ang kaswitan ni Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Okay lang ako. Oo, ito din. Ma'am Mylene de la Cruz.
Sino yun?
De la Cruz. De la Cruz, shoutout po.
Kung sino sanay. Ay, opo. Alam niyo na po ang sagot. Halimbawa, mag ano na.
Ga, hindi ako pikon, ga.
<laughs>
Ga, <laughs> hindi pala ako pikon.
Kiss mo daw, oh.
Mm.
Yung kamay mo. Alam niyo na po ang sagot mga kalingap, no?
Hindi po ako pikon.
Halimbawa, mag getting to know, ganyan.
Hindi po.
Sino ang pikon sa inyo?
Hindi po ako pikon.
Ay, mag-ano kayo dyan, anong mga tanong? Ay, sa... Ay, Ma'am Melinda, salamat po.
Ma'am Melinda, salamat po.
Ay, grabe, si Fernando na.
Salamat po, Ma'am Melinda. Ma'am Marian Tinapa Vlogs, shoutout po.
Yari ka daw mamaya. Yari na ko daw. Ha?
Wait, wait mo ga ha.
Ano? Pikon siya.
Alam mo naman. Alam mo naman, di ba?
Sinong pikon? Ay, alam niyo na po mga kalingap.
Alam niyo na po kung sino.
Alam niyo na po.
Alam niyo na po yung kung sino.
<laughs>
Pero ako pwede po ako pikon. Tingnan naman po.
Weh.
Di ba po?
Weh, ngayon lang to. Ngayon lang to.
Di ba po? Tingnan niyo naman po.
Dumikit ka pa lang, sabi ni Pearly Gastardo.
O sige, dikit.
<laughs> Ga, yung tawa po. Baka may ma-high blood.
Ay, ma-high blood ka. <laughs>
<laughs>
Dikit pa.
Ng grade 12 pala. Ng, anong ng grade 12?
<laughs>
Ay, ng grade 11 pala. Grade 11 ka?
No. Grade 1.
<laughs> Q&A ka na lang. Yes po. Ay, magtanong po kayo dyan. Lang, ay, <laughs>
<laughs> Hello po. Hello po. Timay, pwede daw. Shoutout po kay Ma'am Romy Padilla.
Ayan.
Shoutout po. Uy, lalaki to. Babae daw nagagamit niya.
<laughs>
Sir Romy and
Magtanong po kayo dyan.
Paano daw?
Nanununtok.
<laughs> Grabe ka. Ay, yes po, mahal po.
Hindi niya po ako mahal.
Mahal po. Kung gaano po kamahal ngayon ang bigas, ganoon din ako kamahal. Ganoon ko din kamahal.
Nasa mura lang.
Mahal ang bigas ngayon. Di ba?
<laughs> 2,000, 2,000.
<laughs> 2,300, 2,300.
O, tignan niyo, ganun lang. Ganun lang.
<laughs>
Ganun lang ka, ano, kababa.
Ay, di po, di po. Ah, dito tayo magtingin. Sige, ayan. Ah, maglagay po kayo kung para kanino. Yan. Ba't walang nagko-comment? <laughs>
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!